<laughs> Oh. Dugtong-dugtong na. <laughs> Kawawa. Tara na, papayos tayo buhok kay Kuya Jomar. Haba na yung bangs ko. Ready na si Kuya, oh. Papaayos ko lang buhok, tapos pinakain ka pa. Tapos sabi niya, hindi daw babayaran. <laughs> Pinakain ka na, tapos hindi mo babayaran.
Sino yan? Sino yan? Sino?
Sira. <laughs>
Ito yung pang bleach. Tapos yung Bremod na gamot, pang number one and two. Tapos yung puti, yun yung pang highlights daw. Yan o. Kompleto po akong gamit. Gamit pala ni Kuya, hindi sa akin.
Yan. Let's start.
Long hair, tapos short hair natin. Jadi wow.
<laughs> Ang nipis na, no?
Sorry. Sorry guys, kami lalaki. Suklay guys. Pagsuklay.
Yan, dito naman sa part na to, pinapaliwanag ni Kuya kung paano magsuklay kapag ka may buhol yung buhok.
Diba? Oh, oh. Pag dito may buhol yan, ginano mo, hindi diretso mo yan eh. Ito, ito. Dito tayo sa baba.
Dapat pag may buhol sa baba, <laughs> sa baba?
Ito muna. Yan. Yan. May buhol, wala.
<laughs> Hindi, yung buhok mo sa taas, may buhol, doon ka sa baba mag-start.
Yan. Yan. May buhol, wala. Wala. Basic. Ganun lang. Ganun lang. Ito guys.
Itong isa naman to, nangingialam, siya daw ang may gawa na yan.
Listen and learn.
Look, listen, and learn daw.
Okay, yan.
Gulo mo!
Yan, panoorin nyo.
Hundred. Mas may ayos gagawin ko na.
Oh, tama na.
Oh, sure.
Oh, no. La! La!
Maganda na.
Okay na yan.
Mas may ayos gagawin ko na.
Oh, tama na. Ganyan na. Mas okay. Tama na lang. Tapos na.
Diba? Ano pa eh?
<laughs>
Hindi lang ibang Tama na. Pwede na yan.
Pwede na dito kayo, no? Yung sana niya. Mm.
Kung may
Parang mas lumaki lalo yung mukha ko.
Ay, don't, don't touch that.
<laughs> Lagyan mo na ng bangs na, Koy.
Ha?
Para bangs.
Hey, don't touch that, ah.
Yung box, mamaya na yung box
Para matak.
Don't touch.
pag ano, pag finishing na tayo.
<laughs> Ang gaan ng ulo ko.
Hindi ko mag mag-iipit ko ba pa dyan?
Hindi na.
Hindi, hindi naman ginupitan ng ulo mo.
<laughs> Yung ulo, yung gupit. Gupit, gupit tsaka
Tayo nun, ah. Pwede na yung ano dyan, three fifty. Pwede na yun, ang basa.
point.
Punta mo si ano? Pangalan nun? Si Karylle. Search ko si Karylle na.
Oh, one twenty. Kung may zoom, ay lalapit na lang yun. Ikaw naman.
Ano, daling ganito lang ah.
Trabaho eh.